Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Ang pagiging alagad. Sumama kay Jesus ang napakaraming tao. Humarap siya sa kanila at kanyang sinabi, "Hindi maaaring maging alagad ko ang sinumang umiibig sa kanyang ama at ina, asawa at mga anak, mga kapatid at maging sa sarili niyang buhay ng higit sa akin. Ang hindi magpasan ng sarili niyang krus at sumunod sa akin ay hindi maaaring maging alagad ko. Kung ang isa sa inyo'y nagbabalak na magtayo ng tore, hindi ba siya uupo muna upang magplano at kwentahin kung magkano ang magagastos niya upang matiyak kung may sapat siyang pera para maipatapos ang kanyang ipapatayo? Baka matapos mailagay ang mga pundasyon ay hindi naman mayari ang tore. Siya'y kukutyatin lamang ng lahat ng makakita niyon. Sasabihin nila, ang taong ito'y nagsimulang magtayo ngunit hindi naman naipatapos. O sinong hari na makikipagdigma sa kapwa-hari ang hindi muna mauupo upang pag-aralang mabuti kung kaya niya gamit ang sampung libo niyang kawal na sumagupa sa kalaban na may dalawampung libong kawal, at kung hindi niya kaya, malayo pa ang kalaban, ay, masu- ay masusugo na siya ng mga kinatawan upang makipagkasundo. Gayon din naman, hindi maaaring maging alagad ko ang sinuman kung hindi niya tatalikuran ang lahat sa kanyang buhay. Ang salita ng Diyos. Piliin ang pag-ibig. Tatlong taon na ang nakaraan, may nalaman akong katotohanan na nangyari ilang dekada na pala ang lumipas. Ito'y napakasakit na karanasan na pinagdaanan ko at ng aking kapatid. Nadurog ang puso namin, ilang araw kaming lumuluha dahil sa galit at sakit. Gusto ko nang sugurin ang taong salarin. Pero anong magagawa nitong mabuti? Napatigil ako nang magsimba at magdasal ako, saka ako maging payapa. Nakipag-usap rin ako sa kaibigan kong pari at humingi ng gabay. Ilang linggo pa, nagdesisyon akong ibuhos lahat ng nararamdaman ko sa taong iyon sa pamamagitan ng walong pahinang sulat. Pero ang sinulat ko ay hindi ang galit ko, kundi ang lahat na maganda naming pinagsamahan. Ibinigay ko sa kanya ang sulat at parang nabunutan ako ng tinik. Alam natin ang utos na mahalin ang iba gaya ng ating sarili. Pero dahil sa pagmamahal ng Diyos, binigyan niya tayo ng kalayaang sumunod o hindi. Madalas ang pag-ibig ay hindi paggawa ng gusto natin, kundi para sa ikabubuti ng iba. Paano ka magmahal?